Hello mga tropa. So ngayon, tuturuan ko naman kayong gumawa ng merienda na alabet mga tropa. So meron pa tayong tirang penne rigate. So yan, iano lang natin yan. Gagawa tayo ng penne rigate kimchi. Kimchi pasta mga tropa. So ayan, ano lang natin yan. So kung ano yung kailangan natin, kung ano yung nasa loob ng ref natin. So alam ko may tira pa tayong ano, mamaya bibidyohan natin. So ayan, yung pasta natin. So kung 10 to 12 minutes daw. Tapos ito lang mga ingredients natin. Siyempre, meron cheese. Yan, lagyan natin ng konting giniling. Tapos may mga tira-tira tayo kanina nung breakfast natin. Yan. Pangalan nito hotdog at saka tocino mga tropa. Tapos hindi mawawala syempre, kaya kimchi pasta yung kimchi natin. Chef Yaku's kimchi. Tapos meron pa tayo dyan kimchi sauce para the best yan mga sa inyong merienda natin ngayon. So yun lang mga tropa. No need na lang sibuyas, bawang or ano, kasi yung kimchi natin marami na yang sibuyas, bawang at mga iba pang mga prutas at gulay mga tropa. So ayan na mga tropa, lutuin na natin. Luto na yung pasta. First ingredients muna syempre natin tropa. Butter. Ayan. Pag wala kayong butter, pwede na rin yung mantika mga tropa. Pero mas magiging masarap yung pag butter. Tapos lagyan nyo ng konting-konting mantika mga tropa. Konting-konti lang. Yan. Tapos, bago matunaw yung butter mga tropa, ilagay nyo na kung ano yung ilalagay nyo mga sangkap. Yung ground pork, basta ako mga tira-tira lang dito. Yan mga tropa. Basta malawak ang imagination nyo, marami kayong maluluto mga tropa. Kaya I love it. Pagkatapos ng ating ground pork, lagay na natin yung mga tira-tira natin gusto nating ilahok tropa. Yung ating tocino at hotdog. Ayan mga tropa. Ito yung mga tropa. Sarap. After naman nun mga tropa, ilagay na natin ang ating kimchi at kimchi sauce. Yun. Sarap mga tropa. Tingnan mo. Bango mga tropa. Ayan. Lagay din natin. Kung wala kayong kimchi sauce, marami ako sa bahay na stock. Pwede kayong humingi. Message nyo lang ako mga tropa. Ayan, kung gaano karami yung inyong gagawin. Ayan. So yun mga tropa.
Naamoy nyo ba mga tropa? Sobrang bango, na maalat, na maasim. <laughs> Ayan mga tropa, oh. Ayan oh. Ayan, wala tayong ibang ilalagay dyan. Lagyan lang natin ng, siyempre hindi nawawala ang ating ginisa mix. Ginisa mix, baka naman sa konti lang mga tropa. Tapos dahil may honey tayo, honey ang ilagay natin. Medyo nakakaluwag-luwag tayo ngayon mga tropa. I love it mga tropa. Kung wala naman, asukal na lang. Lagyan natin ng konti, pambalance mga tropa. Yun. I love it. Ito na itsura niya mga tropa. Hintayin lang natin kumulo yan. Saka natin lalagyan ng cheese. Saidin natin. Pag kumulo na mga tropa, pwede na natin ilagay yung ating cheese. Quick melt o kahit anong cheese yan mga tropa. So lagyan muna natin siya ng, yan. Yung sakto lang para may pantoppings tayo mamaya mga tropa. So yan, tayo natin kumulo ulit. Ayan mga tropa, pag nakita nyo kumulo na, yan, pwede nyo nang ilagay yung ating penne rigate, yung ating pasta. So yan, kung ano lang yung mga tira-tira nyo sa bahay, tropa, lagi nyo tatandaan, I love it mga tropa. Yung imagination nyo lang ang inyong dalhin. Yun. So ayan mga tropa, lalagay na natin yung ating pasta. Yun mga tropa. Ano yun? Ayan ang mga tropa. Kakapit na yan dyan. Bring lang natin ang boil ng konti yan. So, giging luto na yan ang ating merienda. Ngayong maulan yan mga tropa. I love it. So ayan ang final product natin mga tropa. Ang ating kimchi pasta. So ayan. O, sana may natutunan kayo mga tropa. Ha? So kung may natutunan kayo, please like, follow, and subscribe sa aking mga social media account. Jeffrey Kundiman Orpinada sa ating Facebook, Chef Yaku page. Yan. Tapos TikTok and YouTube, Chef Yaku Orpinada. Bye mga tropa. See you on my next vlog. I love it.